Walang takot na inihayag ni Senator Ronald Bato Dela Rosa na kahit bitayin pa siya ng International Criminal Court ay hindi niya aatrasan ang kanyang ipinaglalaban na kampanya kontra iligal na droga. Walang aatrasan si Senator Ronald Bato Dela Rosa sa sino mang tutuligsa sa kanyang paglaban noon sa iligal na droga sa nakaraang Duterte administration. Sa katunayan, sa kanyang naging talumpati sa harap ng mga miyembro ng Fraternal Order of Eagles ay nananawagan pa ito sa naturang grupo na ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya. Aniya, kahit na bitayin pa siya ng ICC o International Criminal Court ay hindi siya aatras sa paglaban sa ipinagbabawal na droga na nakasisira sa kinabukasan ng pamilya at mga kabataan.
Wala akong takot dahil sabi ng Pangulo, pag-aralan, pero very clear sabi ng Pangulo na walang pakialam ang ICC dito at hindi nagbabago ang stand ng ating Pangulo. Never na nagbago yan. Kahit pakinggan mo yung kanyang interview na latest. Pwede pag-aralan niya, estudyuhan, pero ang kanyang salita ay very clear. Simple, sabi niya, simple lang. Hindi natin kailangan ng tagalabas na ibang mga tao para magsabi sa ating pulis na ito ang dapat hulihin, ito ang dapat ikulong, ito ang dapat kasuhan. So, very clear po, very clear sabi ng Pangulo. Ayaw niya pakialaman natin soberenya at ang ICC ay walang jurisdiction dito sa ating bansa dahil matagal na tayong umalis sa ICC, sa Rome Statute, umalis na tayo.
Matatandaan na si Senator Bato ay ang Chief of Police ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang ilunsad at pangunahan ang kampanyang War on Drugs. Ang dalawa ay parehong inirereklamo sa International Criminal Court dahil sa umano'y human rights violations na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin napatutunayan. Pero sa kabila nito ay sinabi ni Senator Bato na wala siyang pakialam na kahit na maging impyerno ang buhay niya basta kanya lamang na masiguro ang maayos na pamumuhay ng kanyang mga kababayan na hindi lulong sa ipinagbabawal na droga. Iginiit pa ng senador na minsan lang nabubuhay sa mundo ang tao kung kaya't gawin na ang dapat gawin para sa ikabubuti ng lahat. Kaugnay nito ay tiwala naman si Senator Bato na makatutulong ang Fraternal Order of Eagles sa kanyang adbokasiya sa pagbuwag sa illegal drugs dahil sa lawak ng mga miyembro nito sa Pilipinas na maaaring makapagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad.
As I have said, hindi magtatagumpay ang gobyerno kung walang suporta ito nanggagaling sa ating mga kababayan. At ang Agila ay napakalaking organisasyon. Kung ito ay mag-commit, alam ko, nag-commit na ito na tumulong. At ang aking lang pakiusap is ituloy. Ituloy nila yung commitment na tumulong sa ating gobyerno.
Mula dito sa Senado, sa Pasay City, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.